Right Conduct, G M R C, and Values Education. Grade one, Quarter one, Week five. Sariling pagpapahalaga sa mga yaman mula sa kapaligiran. Learning Competency, naipakikita ang pagiging mapagpasalamat sa pamamagitan ng pag-iingat ng mga yamang mula sa kapaligiran. A. Nakakikilala ng mga paraan ng pag-iingat sa mga yaman mula sa kapaligiran. B. Naiuugnay na ang sariling paraan ng pag-iingat sa mga yaman mula sa kapaligiran ay pagpapasalamat sa mga biyayang tinatamasa. C. Naipapahayag ang pagpapasalamat sa mga yaman na mula sa kapaligiran. Para sa ating balik-aral, isulat ang tama o mali. Makipaglaro habang nagdarasal. Ikalawa, sumabay sa pagdarasal sa klase. Ikatlo, taimtim na manalangin. Pang-apat, kumain habang nagdarasal. Kalima, sundin ang tamang paraan ng panalangin. Pagganyan, ano ang mga yamang kapaligiran na dapat nating pangalagaan? Tama. Mga puno at halaman. Ang mga puno at halaman ay pinagmumulan ng mga prutas at gulay, mga kagamitan, at mga damit. Ano pa ang mga yamang kapaligiran na dapat nating pangalagaan? Tama. Mga hayop. Ang mga hayop ay pinagmumulan ng mga nandito sa larawan. Isa-isahin mo nga kung ano ang mga larawan na ito. Mahusay! Ano pa ang mga yamang kapaligiran na dapat nating pangalagaan? Tama! Ang ating yamang lupa. Ano pa ang mga yamang kapaligiran na dapat nating pangalagaan? Tama! Ang ating karagatan, dagat, ilog, talon, lawa, at bukal. Sa mga anyong tubig natin makukuha ang mga yamang tubig tulad ng isda, hipon, pusit, at alimango.
Makukuha rin dito ang mga kabibe at perlas. Bakit mahalaga ang pag-aalaga sa kalikasan? Paano tayo makakatulong sa pag-aalaga ng kalikasan? Una, magtanim ng mga puno. Ikalawa, iwasan ang pagputol ng mga puno. Ikatlo, magtanim ng mga gulay. Ikaapat, alagaan ang mga hayop sa paligid. Ikalima, huwag mag-aksaya ng tubig, isara ang gripo pagkatapos gamitin. Ika-anim, huwag magtapon ng basura sa ilog at dagat. Ikapito, huwag manira ng mga yamang tubig. Ikawalo, huwag gumamit ng dinamita sa pangingisda. Huwag manira ng mga yamang tubig. Ano-ano pa ang gagawin mo para makatulong sa pag-aalaga ng kalikasan? Panuto, gumuhit ng limang yamang lupa. At sa ikalawang papel mo, panuto, gumami, gumuhit ng limang yamang tubig. Para sa ikatlong gawain, panuto, suriin ang mga larawan, isulat ang tama kung ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa pinagkukunang yaman at mali naman kung hindi. Kasunod na gawain, panuto, iguhit kung paano mo maipapakita ang pagpapasalamat sa mga yaman na mula sa kapaligiran at ipaliwanag ito sa harap ng klase. Kasunod na gawain, panuto, lagyan ng check kung ito ay pangangalaga sa likas na yaman at X naman kung hindi. Number one, nagtatapon ng kemikal ang mga pabrika sa ilog. Ikalawa, gumagamit ng dinamita sa panghuhuli ng mga isda. Ikatlo, sumali sa mga proyektong pangkalikasan sa komunidad. Ikaapat, magtapon ng basura sa tamang tapunan. Ikalima, pagputol ng mga puno ng walang pahintulot.
Kasunod na gawain ay panuto, isulat ang letrang T kung nagsasaad ng pangangalaga sa yamang tubig at L kung pangangalaga sa yamang lupa. Number one, paglilinis ng kanal. Number two, pagtatanim ng mga puno sa tabi ng ilog. Number three, paglalagay ng basura sa tamang lagayan. Number four, paggamit ng lambat na may malalaking butas. Number five, pagpapanatili ng kalinisan ng mga ilog at dagat. Six, pagtatanim ng mga puno sa gilid ng bundok. Number seven, pag-iwas sa paggamit ng dinamita o paputok sa paghuli ng isda. Number eight, hindi pagputol ng mga punong kahoy ng walang kapalit at pahintulot ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Number nine, pagbabawal sa pagsusunog o pagkakaingin sa mga kagubatan at kabundukan. Number ten, pagbabaon ng mga bagay na madaling mabulok at matunaw bilang pataba sa lupa at halaman. Ano ang natutuhan mo sa ating aralin? Tandaan, laging magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng yaman sa ating kapaligiran. At alagaan at ingatan natin ang ating likas na yaman. Maraming salamat sa pakikinig. Kung gusto niyo pong makakuha ng kopya ng PowerPoint na ito ay i-click lamang po ang link na nasa description. Yun lang po. Maraming salamat.